Okay na. Ready na tayo. Okay. Hello po mga kalaki, five P M na po. Halika na, tara na, mamigay na tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Siyempre, dito tayo ngayon sa pahingahan uli natin at nakakatuwa, di ba? Ang dami pong mga nananalo ngayong Ber months. Ang hangad lang po namin, sana isa ka sa manalo ngayong Ber months. At sana ikaw na ang makahit ng millions, di ba? Ang lalaki na ng mga price po sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, sa six fifty-eight, six-digit lucky numbers. At I'm sure, malaki din po yung price ngayon dyan sa ibang bansa, di ba? Nakakatuwa lang kasi isipin mo, tinututukan tayo ng mga taga-ibang bansa, lalong-lalo na rito sa Pilipinas. Napakadami pong mga nanonood sa atin at nakakaloka talaga. Talagang yung trust nila, maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit po maraming nagbibigay ng mga lucky numbers, sa amin lang po kayo tumututok, masaya na po kami. At syempre, marami pong nananalo sa amin, maraming din pong hindi. Nakakalungkot at nakakatuwa. Kasi kahit paano, ang Pinoy subok lang ng subok, di ba? Kaya nga sabi ko po, ang mga sumasali po sa amin dito, mga kumukuha ng numbers namin, wala pong pilitan ito sa may gusto lamang po. Kaya kung gusto mo na ikaw ay makakuha ng mga tips at mga ideas, ayan, pag napanood mo itong mga videos namin, kunin mo, libre yan, wala pong bayad. Syempre, private consultation po ang may membership fee po, good for three months po, okay? At bago po kayo magpa-member, dapat makakausap nyo muna ako para po legit. Kasi marami pong gumagaya sa atin ngayon. Ewan ko kung ba't sila gaya ng gaya. Ayan mga kalaki, kaya eto na, ang mga ibibigay po natin ngayong hapon ng alas singko ay uh, dalawang, uh, tatlong, two, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers. Kaya ready ka na ba? Tara na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, at syempre, ito na, umpisahan na po natin sa two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number six at number twenty-one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number five at number twelve. O, di ba? Ang pangatlo po, number sixteen at number three. Ayan po yung pangatlong two-digit lucky numbers. At isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, two, eight. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine, three, four. Ayan. At ang pangatlo po syempre, oh, sakit, two, four, one. Ayan po mga kalaki ang pangatlo. Oh, nabigay na natin ng two digit, three digit. Make sure po na ira-rumble nyo yan. Yung two digit, three digit at four digit. Pag inilaban nyo, rumble nyo ha. Para po mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Kaya eto na po, isunod na natin ang four digit lucky numbers mo. Eto na po ang four digit lucky numbers. Kunin mo na number three, five, one, two. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine six six seven. Ayan. At syempre ang pangatlo po, number eight three nine zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya ah. Pag kompleto nyo na nakuha kasama ang five digit at six digit lucky numbers. Ayan, pero bago natin ibigay ang five digit at six digit lucky numbers sa mga masusugid nating followers, syempre po sa mga bago dyan, ano, na gusto po makatanggap ng mga libreng lucky numbers araw-araw, oras-oras, abay ito po ang dapat nyong gawin. Hanapin nyo po sa Facebook, i-follow nyo po kami, yung mga legit na account ha. Kasi ang dami pong nagdagsaan dyan na ginagamit ang mukha namin ni Lola, gumagawa ng account, ginagaya kami, hindi po kami yun. Huwag po kayo magpapamember doon. I-block nyo po yung mga yun dahil i-scamin po kayo ng mga yon. Hanapin nyo po Red Parunquin. Tapos pag kinlik nyo sa Facebook Red Parunquin, lalabas po dyan yung mga account. Hindi po kami yon. Pindutin nyo po yung people sa taas, people. Lalabas po doon yung legit na account namin na three hundred fifteen thousand followers po. Tandaan nyo, three hundred fifteen thousand followers at saka yung naka-yellow t-shirt ako na fifty thousand followers. Yun po yung dalawa na legit na account at Aris Gatchalian. Okay. At syempre po, ito po may TikTok po tayo, four hundred seventeen thousand followers po. Doon po kayo pwedeng mag-follow din at humingi ng mga lucky numbers. Tsaka sa YouTube, sixteen thousand two hundred followers po, Red Parunquin din. Okay, so ano pa hinihintay mo mga kalaki, di ba? Punta na, takbo na sa mga sa mga account namin na yan kasi yan mga legit. Pwede kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-message kayo, mag-request kayo, at pag nabasa ko yan na ikaw ay naka-follow, dapat naka-follow ka, kaya comment ka ng comment, share ka ng share ng video, at heart ng heart, automatic po, ayan po. Bibigyan kita ng mga lucky numbers. Okay, so eto na mga kalaki ha. Ibigay na po natin ang mga five digit at six digit lucky numbers ngayong hapon na to. Make sure po, pag nagpa-member ka, kung interesado ka sa mga interesado lang, magpa-member ka, make sure na makakausap nyo ako para po legit. three months po ang membership fee. Good for three months po yun. three months po kami magbibigay ng mga birth month code nyo at birth year code nyo. Talaga tututukan namin kayo. Malay mo naman, dito ka swertihin. Malay mo naman, dito ka pala rin. Okay? Para maging masaya ang ber months mo. Kaya eto na po, ang five digit lucky numbers abroad. Number twenty-two, twenty-seven, twenty-eight, thirty-one, at sixteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number nineteen, number twenty-four, number thirty-six, number eleven, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki. At ito na, ang six digit lucky numbers mo. Abay, ano pang hinihintay mo, ha? Ito po ay pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Wow! <laughs> Kaya ito na po, hindi na natin patatagalin. Kunin mo na mga kalaki ang unang six digit lucky numbers. Number sixteen, number thirty-nine, number twenty-seven, number twenty-three, number twelve, at number eight. Iyan po yung una. At ito po ang pangalawa. Number thirty-six, number thirty-four, number twenty-five, Number eighteen, number fifteen, at number five. Ayan po mga kalaki, kompleto na ang mga lucky numbers ngayon pong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ingat-ingat at aalagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya San Vicente ng, ano yan? Saan yan? Balagtas. Ayan, sa Balagtas, Balagtas, Bulacan. Hello po, maraming salamat po sa inyo. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood niyo, Pamilya San Vicente. I love you at sana palarin kayo. At syempre sa mga toda po ng mga tricycle driver, diyan po sa may, ano yan? Ah, sa mga tricycle driver dyan sa may Cubao, Quezon City. Hello po sa inyo dyan sa may likod po ng Ali Mall. Hello daw po sa inyo. Maraming salamat po at nakatutok kayo lagi sa mga sa mga vlog namin, sa mga lucky numbers. Mm, suswertehin ka ngayong Ber months. Tama yung vlog na pinili mo. Ito po ay vlog na talagang hindi namin pinipilit. Ha? Hindi namin kayo pinipilit manood ng video namin. Kung gusto mo, kunin mo, ilaban mo, libre yan. Hindi ka rin namin pinipilit, pinipilit magpa-member sa amin. Kung gusto mo, magpa-member ka para matutukan ka namin sa private consultation, i-message mo lang ako, tatawagan kita o kaya tatawagan mo ako. Ngayon na. Good luck!